Dito na kami, paakyat kami ng bundok mga ropa. Samahan nyo kami sa aming misyon. Papunta. Dito na kami, paakyat kami ng bundok mga ropa. Samahan nyo kami sa aming misyon. Papunta kaming Kalbaryo. Doon na ang aming mga kasama.
Pero kung kayo mukha mo, mas malaki.
Yan nga. Pumulot. Kuha tayo ng mga kalat dito sa bundok dahil nakakahiya naman sa mga dayo. Number one sa mga taga Maynila. Aakyat ng bundok para lang magkalat. Nakakahiya kayo mga tol. Puro kayo nature lover tapos dito kayo nagkakalat. Mahiya naman kayo. Yan, pababa na tayo ng bundok mga tol. Tumulong tayo dito. Kumbaga, ito yung sakripisyo natin. Lahat ng mga kadugyutan ng mga dumayo rito, kami ay nag-volunteer din para pulutin ang mga kadugyutan ng mga dayo. Kasama natin ang ating <laughs> tropa pips. Yan. Ibit-bit din siyang sako, punong-puno ng basura. Yan, kita niya man, tarik oh. Diba? It's all good in the hood. Hindi lang tayo gwapo, hindi lang tayo pwedeng maganda katawan, may pera, di ba? Dapat marunong ka rin tumulong sa kalikasan.
Oy!
Tama mo man sa baba. Kita mo na na, sige.
Mahirap yan. Dito tayo. Tara. Okay. Malayo pa. Ako sa'yo, huwag ka na tumuloy. Ano pangalan mo, te?
Kaya ikaw, huwag kang magkakalat sa gubat. Mahiya ka, ina mo.
Ano ulit? Kaliwete ka ba? Kanan? Picture mo ako. Kanan ka pala.